Big Bird, Cutie Bird, manonood tayo ng cartoon sa TV ah! Huwag kayong makulit, mamimili lang ako ng panonoorin natin. <laughs> Alin kaya diting magandang panoorin? Ay ito, si Kokowa Manika na lang, kalaban niya si Megan. <laughs> Panigurado, maganda yung laban nilang dalawa. <laughs> Ayan na, magsisimula na. <laughs> Hala, maglalaban na sila ni Kokowa Manika. Ang galing ni Megan, hindi siya natatamaan ng bala. Umiilag siya. Go Megan! Go Megan! Talunin mo si Kokowa Manika! <laughs>
Oh no!
Ayun! Natalo si Kokowa Manika! Naputol yung ulo niya! Ang galing-galing talaga ni Megan! <laughs> Bebang anak! Sino kasama mo dyan nanonood? Ako lang po, Nay! Tsaka si Big Bird, pati si Cutie Bird! Akala ko ba dito matutulog si Princess? Di ba nagpaalam siya kanina? Kaya nga po, Nay eh. Kaso hanggang ngayon, wala pa rin si Princess. O siya, dito ka lang muna ha. Pupunta lang ako sa tindahan ni Maring Sonya. May bibili lang ako sa kanya. Sige po, Nay. Manonood lang po ako. Antayin mo si Princess. Huwag kang lalabas. Opo! Ano kaya ulit yung papanoorin ko? Bebang! Bebang! Buksan mo na yung pinto! Nandito na ako! Ay! Si Princess! Nasa labas na ng bahay! Bilis! Buksan mo na! Nakakatakot dito sa may labas eh! Ang dilim! Wait lang! Nandiyan ako, Princess! <laughs> Hello, Princess! Bilisan mo! Pumasok ka na! Nanonood na kami ni Cutie Bird pati ni Big Bird! Anong pinapanood niya? Si Kokowa Manika! Kaso, talo siya kay Megan! Manood pa tayo, Bebang! Yung sobrang nakakatakot! Halika na! Umupo na tayo! <laughs> Bebang! May papakita pala ako sa'yo! May dala akong ilaw, oh! Sobrang ganda! Talaga, Princess! Patingin ako! Eto ho! Magic ilaw! Kapag sinindihan ko to, mag-iiba-iba yung kulay niya para tayo nasa ibang planeta! <laughs> Magic ilaw! <laughs> Isaksak mo na yung Princess para makita ko yung sinasabi mong ilaw! Sige! Papatayin ko muna itong ilaw niya! <laughs> Hala! Ang dilim na! Eto na, Bebang! Isasaksak ko na! <laughs> Wow! Ang ganda! Sumasayaw yung ilaw!
Diba? Sabi ko sa'yo, maganda! Pwede mo itong iba-ibahin yung kulay! Yahoo! Yung Red Princess! Gusto ko yun! Ayan! Ang ganda! Tara na! Manood na tayo!
무궁화 꽃이 피었습니다.
Naku! Nakakatakot! Si Kokowa Manika! Si Princess! Takot agad! Nagsisimula pa nga lang eh! <laughs> Bebang! May kumakatok sa pinto niyo! Nay! Ikaw ba yan? Huwag mo kaming takutin ni Princess! Kokowa kiko kunchinta. Ah! Si Kokowa Manika! Nagpakita ulit! Lumabas na sa TV! Red light, green light. Princess! Takbo na! May kalaban! Bebang! Antay!